Dalag tayo guys! Woohoo! Finally! Good afternoon fishing guys! Uh, respect tayo dito sa mga dalag, no? At uh, sinama na natin yung isa nating ano, uh, bisita way back from uh, Novaliches, si Mang To na nagseset ng uh, payong, at syempre uh, si Little Big Boy at si Big Boy na Big Boy. Syempre kasama na rin natin si On On, no? Wala siyang off, puro na lang on. On on, wala siyang off.
Puro off.
So uh, dalag hunting tayo ngayon guys, at uh, dala natin uh, pamain na yung mga ano na.
Ayaw.
So baka sakali ngayon eh makasakote na tayo ng mga dalag guys, no? So, stay tuned po muna at magsisipik setup muna tayo guys. Ayan guys, no, almost set na yung mga gamit natin na yun, ha? Na, yung uh, buong tropa na. Dalang uh, payong. Almost nakaumang na iba, tatlong bingwit na lang ang uh, hindi pa naibabat sa malayo guys, no? So nandito tayo sa may malayo, running water. So dalag hunting tayo ngayon. Sana pala rin na tayo makapag-ahon guys, no? Ano na mga katoto ha, patag na patag yung tubig, no? So bawat galaw ng pamingwit dito, kitang kita, no? Medyo mahina lang yung hangin at medyo kumalimlim, no? Yan. So uh, pagdating natin dito, nagsibara na yung mga dalag, no? Sana makasakote na tayo this time. Paparamdam. Yan, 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 yan. Tumalon na, tumalon. Dalag, dalag. Kunin mo yung bangka. Kunin mo yung bangka. Bangka, bangka.
Hindi, ayaw lalapit.
Nakashoot dun yung ano. Di, salok, salok. Ayun salok, tsaka bangka. Kunin mo yung salok, tsaka bangka. Pipigilin ko.
Ere lang, ere.
Kailangan yan, sasalukin natin yan. Ayan, oh. Dalag yan siya guys, ayun, oh. Ayan sa may water lily. Dalag yan. Ayan na, tumalon eh. Matakbo. Wait lang, wait lang. Magbabawas tayo ng mga pamingwit. Wait lang guys, magbabawas tayo ng pamingwit guys. Eh, tupi mo yung isa, Jeremy. Tupi mo yung isa, Jeremy. Tupi mo. Ah, mag-aahon tayo ng ibang bingwit. Makakaabala yan. Tanggalin ko lang naman ng mga pamingwit guys. Ayan pa siya, oh.
Isigaw mo nga doon sa bata, bangka dito yung ano.
Di marunong yan.
On! Bangka mo daw!
Di marunong yan. Di marunong yan.
Dali mo rin yung bangka, yung sakay natin.
Kunin mo yung bangka, ikaw ang tumira. Gagayak namin sa iyo yung panalok. Ana guys.
Ganyan mo lang.
Ah, sige, sige, sige. Pigil-pigil pa lang.
Malaki yan.
Sige. Kinuha mo na ni Emil yung bangka sa may puno, no? Standby muna tayo guys.
Ayan, nagwawala. Ayan. Kasabit lang tayo sa may water lily, no guys. Nagre-ready lang natin itong panalok sa kanya. Ayan, pili tayong pinaano. Binabakbakan tayong pilit. Ayan, lakas. Lakas, oh. Nabatak tayo ng gusto. Daanan nyo itong salok. Ayan guys, pili tayo hinahatak, oh. Salok, salok, daanan nyo.
Para maibalik ko sa akin panalo. Iabot yung bangka dyan.
Abot yan. Wait lang. Lalapit ako doon. Ah. Saan? Nagwawala.
Sige, baligbag.
Di abot.
Buka lang yan.
Tulubog lang to. Daanan mo muna dito. Hindi nyo masisigurado yan. Kailangan may panalo kayo. Daanan nyo ito panalok. Ah, andyan pa. Sige. Hmm. Yan na. Yan, yan, yan. Sakote, sakote. Alalayan mo na yung salok mo. Liliparin yung mga isda. Ayan, to. Pero kailangan masiguro na natin to. Panalok muna. Tutukan mo na siya.
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Huwag mo nga hawakan yung tali mo para tumakbo siya. Huwag masyadong pipigilin yung tali mo.
Ay na, wala pa.
Sasalukin mo na lang. Hindi pa nadali.
Kapraso na lang nakasabit.
Hindi na shoot sa salok mo masyado.
Hindi.
Ayun. As of now, negative pa rin guys, no? Dalawang beses na. Po yun, para puro kay Emil, no? Doon din sa pwesto na yun, sa may water lily na yun. So, may dala na rin tayong panalok. Inabutan niya, konti na lang nakasabit. So, dalawang beses niyang sinalok. Hindi niya pa rin na-shoot.
So guys, oh, nakahuli pa siya guys.
Sayang pa rin. Isang another ulam na naman tayo, guys. Mga ipit. Monster ulam. Ulang butang. Sa wakas guys, nakapag-ahon din tayo ng isang dalag. Yan na. Woohoo!
Uh, guys, pakirap muna tayo, no? At uh, yung uh, <laughs> level ng tubig, inabot na tayo ng pagbabaw, no? Dito, nakalitaw na yung putik. So dito, isang dangkal na lang yung tubig, no? Tumayo na yung mga isda, no? Wala na tayong pag-asang maka huli.
Guys, bye-bye guys.
Marami pong salamat sa patuloy niyong uh, pag-support at pagsubaybay sa ating uh, munting channel. Oh, Kuya To, pakibati mo na yung sa iyong uh, love it up.
Guys, love you. Ingat kayo palagi.
So hanggang dito na lang muna po tayo sa araw to mga katoto.
Dali natin ito, no?
Ah. Uh, rest back na lang tayo paglalim ng tubig, no? At uh, tayo ay baback up muna. At uh, ito na yung uh, putik ng tubig, so masyado na mababaw, uh, isang dangkal na lang. So hanggang sa muli po, paalam!